Pabilisan pala talaga.
Yes, galingan mo ha.
Manonood na lang.
Vice Real!
At Jugs and Sean.
Nagkita muli ang dating magkasintahan na sina Dingdong Dantes at Karylle Yuzon sa latest episode ng It's Showtime. Bumisita nga si Dingdong at Ma'am Charo sa Showtime para mag-promote ng kanilang pelikula na pakabas na ngayon sa mga sinehan. Sa segment niya ng It's Showtime na Kidzona ay naglaro sina Dingdong at Ma'am Charo, habang nasa kabilang side naman sina Vice Ganda at Karylle Yuzon. Hindi man nagkaroon ng interaction ang dalawa ay tanaw naman nila ang isa't isa. Hindi naman nalingid sa kaalaman ng karamihan ang naging issue ng dalawa noon. Masayang masaya naman ang madlang people sa tila pagtapos ni Karylle sa issue na uma-absent siya tuwing bumibisita si Dingdong sa It's Showtime. Isa pa ay napakatagal ng panahon ang nangyari sa dalawa, kaya naman maganda talaga na tapusin na ang haka-haka na naiilang at may hinanakit pa si Karylle kay Dingdong Dantes.
Ma'am Charo eh, di ba?
Oo.
Kasi nakikita mo si tayo din, di ba? Walang edad-edad, walang bagets-bagets, walang hindi masyadong. Wow! What's up, the people?
Like an angel, just like crazy.